Plate assembly natin is yan. Yan. So yan lang mga boss, kasimple yung gagawin nyo pag may singaw dito sa gitna ng regulator nyo. So magandang araw sa inyo mga boss. Bale may papakita tayo sa inyo na problema ng unit natin. So sa iba kasi ito yung nangyayari. So ito, halimbawa niya, may singaw, tapos bumabawas yung hangin natin, bumabawas kahit hindi natin ginagamit. Mga ilang araw pa lang may bawas na, tag 100, 200. So kailangan natin gawin is lublob natin sa tubig ito, yung main body niya, receiver, tsaka itong tank. So tanggalin niyo muna yung mga ano niya. Tapos nakita natin mga boss dito yung tagas niya mga boss, oh, kaya pala bumabawas yung hangin natin dito sa may pinaka center ng sa pagitan ng receiver at ng ano natin sa regulator to mga boss. So tatanggalin natin dito yung ano niya. So may technique dito mga boss na hindi nyo na kailangan na tanggalin ito. Huwag nyo na tanggalin dito para less kayo sa time at sa trabaho. Tsaka yung o-ring na rin. Hindi na kayo magtatanggal dito, hindi na rin dito sa tank. So ito na lang gagawin nyo mga boss. Madaling paraan na lang. Yan. Kunin nyo lang yung lock, dalawa dito sa gilid. Tapos ikutin nyo lang. Yan. Malambot lang ito mga boss kasi may o-ring naman dito, hindi na masyadong lakasan na pag ano eh. Yan. Yan. Oh, yan oh. So, yan, kita nyo. Hindi nyo na kailangan tanggalin yung kabuuan na regulator mga boss. Kasi nga, pag tinanggal nyo, tatanggal nyo dito sa tank tsaka dito, ganun rin yung mangyayari. Tatanggalin nyo rin dito sa gitna. So, ito na lang. Hindi nyo na, wag nyo nang galawin dito tsaka sa receiver. Para less sa trabaho at tsaka sa o-ring. Tsaka minsan kasi pag isinuli nyo na may tagas rin dito. So, okay na, dyan na lang yan mga boss. Tapos ito, yung plate natin, plate assembly natin is yan. Ito mga boss oh, wasak yung ano natin, yung o-ring sa ano ng plate natin. Ay, ito pala yung sira oh. Kaya pala pa iba-iba yung tama niya mga boss. Yan.
So ganito yung nangyayari sa ano, pag over yung binigay nyo na hangin mga boss. Kasi ginawa ko tong 3.5 nung nakaraan, tinesting natin. So dapat wag kayong masyadong maglakas ng hangin na ano, tama lang sa regulator nyo mga boss, kasi nasisira yung o-ring. Yan mga boss. So nasira yung o-ring natin kasi overload tayo mga boss. So dapat mga boss, steady lang tayo sa 3,000 or sa 2.8. Yan. So gagawa tayo ng paraan dito mga boss. Marami tayong o-ring dito eh. So ang o-ring nito is ano lang, maliit lang ang o-ring nito mga boss. So meron pa naman tayo ditong isa na may o-ring din, kaso baka sira rin ito mga boss eh, kasi kinuha na natin ito nung nakaraan yung ano niya, yung ito. Kaya pala mga boss, ano, paiba-iba yung ano natin. Hindi, yung ano natin mga boss, yung kaya pala yung hangin natin bumabawas kasi dito sa ano natin mga boss, sa tawag nito, sa o-ring, may parang piston niya dito. Yan. So tabi muna natin yan. Yung ala. So ingatan lang natin na hindi mag ano, kasi baka to, baka maiba yung setup niya, saka mahirapan tayo mag ano. So maghanap tayo ng o-ring na ganito. Kuhaan lang tayo natin ng sample yan mga boss. Yan. So maghanap tayo dito ng maliit na o-ring. Mahirap to hanapin mga boss na o-ring kasi yung size nito is medyo mataba na, mataba siya na maliit. Maliit lang. So mahirapan tayo maghanap ng o-ring na ganyan yung ano niya. So tabi na muna natin ito mga boss ah. Yan. So maghahanap tayo ng kasing laki niya mga boss. Kasing laki nito mga boss. So ito mga boss, nakahanap tayo dito, maliit. So ala. Try natin dito sa dalawa kung saan yung tamang size. Ito mga boss sa dalawa. Yan, set aside muna natin mga boss. So ito, ayan o. Ito medyo malaki yung isa. Ito medyo tamang-tama lang. So yan mga boss ang ano natin. So testing natin mga boss ha. Okay itong isa.
Yan o. Yan. So medyo mataba siya konti mga boss. Pangit. Sigurado hindi ito papasok. So palitan natin. Yung tamang sukat niya is itong isa mga boss. Ito. Yan. Ito yung pinakakasya sa kanya mga boss. Ay, hirap pasok. Yan o. Yan. Tamang-tama lang oh. So goods. Ito yung tama na sukat. Uli natin to. Tapos ito dito sa kabila, isuli rin natin para may sample tayo sa susunod na, kasi mahirap tong hanapin mga boss. So hindi natin to tinatapon kasi para may sample tayo na ganyang size. So ito na mga boss, suli natin sa loob. Suli natin. So pwede na natin itong itago yung mga hindi kasama sa ano natin. Kasi nakakuha na tayo ng sample. Ayan mga boss ha. Tapos try natin ipasok kung okay. Dito tayo magsisimula sa kabila. So lagyan muna natin ng itong silicone oil mga boss, para silicone oil para hindi masira yung o-ring natin. So yung nilalagay dito mga boss is itong silicone oil kasi hindi ito basta-basta na ano yung ano niya, yung pagka ano niya, pagka ano natin sa kanya. Tapos lagay natin dito sa loob. Yan. Tamang-tama lang. Pag salpak sa kanya. Tapos yan, pasok natin. Dito tayo sa kabila. Yan. So yan lang mga boss, kasimple yung gagawin nyo pag may singaw dito sa gitna ng regulator nyo. Pero pag ang singaw niya is ano, yung singaw niya mga boss, halimbawa yung singaw niya is dito sa tangke. So pwede rin na dito na lang kayo magbaklas, or kaya dito sa kabila. So dito rin sa kabila. So wag nyo nang anuhin lahat kasi medyo matrabaho mga boss, tsaka yung o-ring nyo mahirap pag nagpalit-palit ng o-ring, tsaka masisira, masyado mabilis masira yung ano natin, mabilis masira yung mga thread natin na ganito pag ano mga boss, pag tawag nito, Pag mayat maya nyo, binubuksan yung regulator. So mas mabuti pa na ano na lang, kung saan yung sira, doon nyo lang buksan. Yan. So hindi na muna natin kakabit yung ibang ano natin, kasi try muna natin yung i-pump. So okay na siguro, hindi ko na ipapakita sa inyo mga boss yung ano natin, yung pag-pump kasi matagal na yun. Ano sa oras. So sigurado naman na hindi na ito sisingaw kasi napalitan na natin yung o-ring. Kasi yung o-ring niya ito parang ano na, wasak na yung o-ring niya. So dito lumalabas ang hangin. So ayan mga boss, mabilisan lang. So maraming salamat ulit sa panonood nyo. Ingat sa inyo lagi. God bless and good luck.